Narito ng P T V Balita Ngayon. Mas paiigtingin pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pakikipag-ugnayan sa pamahalaan ng Brunei sa kanyang pagbisita roon. Bago tumulak pa Brunei, pinatitiyak ng Pangulo sa mga kinauukulang ahensya ang patuloy na pagtulong sa mga naapektuhan ng bagyong Aghon. Ayon sa Pangulo, nasa mahigit one point three million pesos na halaga ng assistance ang naipamahagi na ng D S W D. Samantala, ayon pa sa Pangulo, makikipagpulong siya kay Brunei Sultan Haji Hassanal Bolkiah upang isulong ang interes ng bansa sa larangan ng seguridad, agrikultura, kalakalan at turismo. Inaasahan din na ilang kasunduan ang lalagdaan sa pagitan ng Pilipinas at Brunei. Matapos sa Brunei, tutulak naman ang Pangulo sa Singapore para sa pagtatalumpati sa Shangri-La Dialogue.
We'll engage the business communities in the Sultanate and highlight the Philippines as one of the fastest growing economies of Asia, best as a good choice for investments. I look forward to securing investments that will generate more jobs, contribute to poverty alleviation, and accelerate the economic transformation of our country.
Samantala, biniberipika na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga pinsalang dulot ng bagyong Aghon. Paliwanag ni N D R R M C spokesperson Edgar Posadas, kailangan nilang maging maingat sa pagpapalabas ng report upang matiyak na tama ang mga ito. Sinabi ni Posadas na kailangan nilang alaming mabuti ang limang napaulat na nasawi sa kasagsagan ng bagyo. Hindi pa anya ito maituturing na opisyal hanggat hindi napapatunayang dala ng bagyo ang sanhi ng kanilang kamatayan. Sa datos ng N D R R M C, pito ang sugatan dahil sa bagyo, walang na nasuwi at walang nawawala. Samantala, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang batas na naglalayong protektahan ang mga manggagawa sa movie at television industry. Ito ang Republic Act one one nine nine six o Eddie Garcia Law. Sa ilalim ng batas, dapat masiguro ng mga employer ang kapakanan ng kanilang mga manggagawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang kompensasyon, wage-related benefits gaya ng S S S, Pag-ibig at PhilHealth. Dapat din na sumunod ang mga employer sa Occupational Safety and Health Standard at magpatupad ng tamang working hours. Mahigpit din na ipinagbabawal sa bagong batas ang diskriminasyon sa mga manggagawa na kumuha ng iba pang proyekto mula sa ibang T V or movie productions maliban na lamang kung merong napagkasunduan na exclusivity sa kontrata. Ang sinumang lalabag ay papatawan ng mula isang daang libong piso hanggang kalahating milyon depende sa bilang ng offenses. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow din kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.